Ayan na naman siya, si Belikoy. Nakanlong na naman. Kung saan ako umupo. Pag upo ko, talon kaagad sa kanlungan ko. Ayan na. Gusto, uh, yan lagi umiga. Oh, ayan oh. Ayan, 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 mga lods. Ano? Belikoy, gusto-gusto lagi sa kanlungan ko. Ayan oh. Antok na siya. Oh, oh, oh. Belikoy. Antok na lagi oh. Ayan oh. Pag um, pag saan ako umupo, tatalon kagad dyan sa kanlungan ko mga lods oh. Minsan nagugulat na lang ako eh. Mm-hmm. Mm, sarap ng ano nila. Gustong gusto na lagi sa kanlungan ko. At uh, natutulog na siya dyan minsan oh. Mm, Belikoy yung ewan ko lang kung dadalhin ko sa Pilipinas, uh, mga lods, ang lambing na pusa eh. Mm, ang lambing na pusa at mga lods oh. Mm. Mm, Belikoy, oh, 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 smile muna, smile muna. Smile ko muna, oh, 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 mm, nantok na siya oh. Wala sa mood mga lods.